Hello guys, magandang umaga. Itong video po natin na ito ay ito'y file natin dito sa ating cellphone at bago natin burahin ay gusto kong i-share at ibahagi po sa inyo. Ito'y nangyari noong February 25, pumunta tayo dito sa Nits Agricultural Farm at syempre guys, so yung sponsor natin yung Cheras Altas Cafe ng Hinorangan, Lagonoy. Siya po yung na-invite sa atin para pumunta dito kasi siya po yung kakilala niya po yung may-ari nito, si Ma'am Nets. Yung may-ari ng farm. Medyo napahanga ako kasi babae pala yung nagmamanage nito. Bihira pong mangyari yan sa isang farm, karamihan po mga lalaki. So habang naghintay tayo kay Ma'am Nets ay nag-video-video tayo for souvenir at syempre guys, para may vlog at may share sa inyo. Kasi kung interesado kayo sa lugar na to ay pwede nyo naman puntahan dito lang sa part ng Del Gallego. Ay Google Map nyo na lang, i-Google Map nyo na lang po. At makikita nyo naman dito ang gaganda ng mga bulaklak at syempre yung mga view at syempre may wishing well. <laughs> Isa to sa mga maganda rin na attraction dito. At syempre guys, ito ay along the highway lang, accessible at hindi mahirap. Yung kalsada niya ay sementado na rin, maganda. At syempre yung sa kabila guys, yan po ang taniman niya ng napakalawak na taniman ng ubi. At syempre yung dragon fruits at lemongrass. At napansin ko guys, binidyohan na rin natin yung tabyos na itinanim ni ma'am na kung mahinog sana ay kukuha ko kahit isang piraso lang. So nakita ko medyo hindi pa pwedeng kunin kaya binidyohan ko na lang. <laughs>
Para hindi ano.
Tingin ko na sa ito mga comment.
Wala, sa 100 po.
Huwag ka na
Pwede
Sa 100 na lang.
sa maximum, sa minimum lang.
oo. Sa minimum na lang po 2 kilos.
Minimum lang. Oh, 2 kilos times
Times 100.
Kung ilan po yung pananim niyo.
100. 200 times pira lari, ang tanim mo lari.
200. Nasa ko na to, 2 hektarya to.
<laughs> Magtatanim pa lang kasi.
20,000.
20,000.
Magtatanim pa lang, sir.
20,000. Oh, 4M, 4 million.
Oh, paano ka bakal niya?
Sabi ko sa iyo, million, hindi na
Oo, sige na sir.
Million,
pinag-uurulayan di
Magtatanim.
opo.
lari. Bako sa nang ano.
Di, ang gusto namin kasi malaman ko yung pagkukuyan, mapupropagate.
So, ubi basta so tanggi na kaya kay niya.
Si planting material,
Ah, sige po, turuan po namin kayo.
Yung kasi ang gusto kong malaman.
ma'am.
Meron po kaming mga sample dyan.
Kasi,
Pwede ko pong dalhin dito para medyo, opo, opo.
Na ano makubi?
Ah, sige, para dito natin.
yung kasi ang gusto namin malaman kung paano yung distancing.
Ah, sa distancing naman po, pwede ang 60 by 60 lang ang layo.
60 by 60.
Sa amin nga, plano po namin kasi sa kalamansi kami.
Mm.
I-intercrop lang muna namin kasi maliliit pang kalamansi.
Pwede pa po iyan.
For the meantime na wala pa naman na-harvest sa kalamansi or maliliit pa, di
60 by 60.
Meron, opo.
yun na muna.
Kaya pa ang ube. 1 year lang naman yun.
Pwede po ma'am, kung hindi siya, kasi hindi naman pwede sa amin na, oo, disflow.
Pwedeng ipadislo. Araro.
Hukay lang or mano-manong ihukay.
Ah, pwede rin naman po basta buhagag yung lupa.
Ang iniiwasan lang po dun sa manual din, mataas po yung cost.
Hmm.
Kasi siyempre, opo, matagal gawin.
Ng labor. Mm.
Eh, di kaya tulad pag nag-farm machineries kayo, mabilis.
Opo.
Yung 1 hour nyo, ang lawak na.
Isang Konti pa lang naman, ma'am, kasi magta-try pa lang naman.
Opo, pwede po yun. Pwede na po yun. Maganda rin po yung nakakapagsimula.
Ah, more than 50 kilos, parang gano'n.
Kasi mas maganda yung alam bago ka mag
Opo. 50 kilos, so siguro mga 200 pieces na yun.
Mm.
Pinakakonti na maikat, 200, ganyan.
Mm.
Pero pwede nyo pa po yung mapadami, depende sa cut. Ang ganda po ng ano, pag may skin, okay naman, sibol. Kahit yung mga tail po, di ba mayroong mga tail, sabi ng iba, hindi maganda na itanim yan.
Mm.
Mm.
Pero sa tail, nakakakuha din po kami ng 15 to 20 kilos.
Ay, yung sa namumunga, parang namumunga, ma'am.
Yung sa dulo-dulo po.
Mm.
Ay, yung bunga po, ngayon pa lang po kami susubok ng sa bunga.
Hmm.
Ayun yung napapansin ko, ma'am, parang marami siyang ano,
Kasi may mga maliliit pa kasing bunga yan.
Kamay.
Yung parang mga kamay-kamay.
oo.
O di ito, puputulin nyo yung
Tas ito
Hmm.
dulo, pinaka-puwet na yan. Yun po yung tail tubers na tinatawag.
mm.
O, sa pagtanim po namin, ay, pwede ba? Tingnan nyo po dito yung ano namin. Yung ano. Ginawa po namin kasi patutubo muna namin sila sa plant bed.
Hmm.
Parang nakasublim sila pala.
Oh, seedling bed.
Waro ka ni manager pala, oh, ganito.
Nasa seedling bed po ito.
Waro ka ni palang kiyo.
Para buhay na sila.
Ayan, may tubo na po.
Napadarapa ni Stuya.
<laughs> Papapatinola.
<laughs> Tinula pa eh.
Ayan. Ito po yung ito po yung head tubers.
Hmm.
Ganito lang po kaliit eh. Tapos tutubo na siya. Kaya nakaganyan lang po ang tanim.
Ayun yung kahit pala walang bubong.
Oo po, maganda po yung medyo naiinitan na siya.
Ah, sa toyo tinago.
Baliktad nga ni sa
<laughs>
Di mo pa siya maano pala, matutunaw or ma
tuya. Pigtago, pig.
Ganito po siya. Ito po yung head tubers.
Hmm.
Yan, maliit lang po yan. Wala pa po yung 1/4.
Oh, salat-salaman nga ni pala.
Ilang ilang days na yan, ma'am?
Ano po ito? Na i-plant bed po ito ay December.
Ah, medyo matagal din pala ano.
2, 3 months, 3 months.
<chuckles>
Pero ano po, tinatawag nilang naka, ano ang ubi, hindi masyadong sumisibol.
Ano? Pag
Pero may panahon baga po na March hanggang ano, mabilis na ang
Hmm. Di tama tama sa kuyanta.
hindi nasa timing pa naman pala kami.
Timing.
nasa timing po
Kasi
Timing yung
hanggang
kararating lang 2 weeks ago, nakatambak, di pa namin ma'am nakat.
hmm.
ah, okay. Saan po galing?
Kaya gusto namin
Yung kay
Bukidnon.
kat
Sir Choi, oh, yung sa Bukidnon.
Ah, okay. Kasi last time nag-deliver po.
Ano pala nito? So, ay, ala din pala.
In coming years po pala ma'am, di hindi tayo na tayo kukuha sa Bukidnon, pwede na sa inyo.
Pwede na po sa atin. Sa atin po na.
Oo.
Ikaya na niyo,
Ano lang pala na, no?
Ay, yung last
piling
Chop-chop.
time na kinuha pa namin sa
matambo.
Chop-chop lang na pala ito, sir.
Bukidnon. Yan sir, yung mga bunga,
Tapos
Pwede na pala siya.
yan hindi namin nilagay para
pigdarikot-dakot sa nambagaw.
Mm.
lumaki-laki muna sila.
Chop-chop lang po pala, ano, ma'am?
Daw palang taraid tae, tabi-tabi sila niya, ma'am, ano.
Opo, pero pinapatubo pa lang po namin. Ito po yung mga bunga.
Hmm.
Eh, ayan, parang mag-i-start na, hindi pa.
Ah,
Oo.
Hindi ko po alam.
Ah, may mga bunga po kayong linagay
mga bunga
Ito po, ta-trial.
diyan.
Ngayon pa lang po kami magta-try nito eh.
Ayun.
sa bunga naman po.
Sa bunga po. Duman ta ipalaag sa likod.
Likod ka ano.
Yan.
Ma'am, para hindi mabulok.
Abo po. Wood ash.
Ah, yung abo lang.
Yung tawag pinaglutuan po.
Kalo. Yung problema lang kay
Ay, iyo po.
Nakita
pagiri.
Uga naman ko naka-ready man.
meron po kami dito.
Fungicide din mo pagkaipuhan mag-spray fungicide mo.
Apo, ini-spray din po namin ng fungicide after ng ilang buwan.
Dako kan limon.
Wala na sa baba.
Ano daw ni?
So air dry na pa pala siya.
Saan may ano?
Opo.
Madang
Kaya, ano ni?
Pagka medyo tuyo na po yung atas niya,
<laughs>
Pula.
ayun, pwede na po i-spray.
Ano daw ni?
Duman kita maubi?
Ito ang tapat.
Oo. Paarada mo ito duman.
Sa pa mo nakarating yung partido ito.
Maray man.
Ano ni Adang?
Ang sa duman sana, bako itong magako.
Ah, taas. Opo.
Laguno.
Nasa pic.
Hindi po. Pwede ba kabisita niya? Pero doon kayo sa
May mga manok mo magagdi, oh.
Yes.
Ano ang pinaka-primary commodity mo na?
Ngayon pa lang po kami nagtatanim.
Maiwas na pala area kaiba siguro ni kayo ada. Kaiba siguro niyo. Yung kuyan palang bagdi, oh. May reyang kuyanan.
Dito na po namin siya pinapatubo. Tapos ilalabas po yan doon. Hihintayin namin na magpasibol.
Ah, nakabag na.
Ganito po, pag may
Seedlings bag pala.
May kokopit bagang halo.
gantong sibol na, ililipat na.
Doon na mismo sa ano.
Pwede na siya sa field.
Kokopit.
Kasi nung last time po, ganito lang namin tinanim.
Kokopit ba ang kiyo? Pero mano-mano. Kokoping mano-mano pagka kuya niya.
Nagmano-mano kami ng ganito. Tapos, hinintay na lang namin sila kung may tumubo, kung wala. Yung iba po, huling-huli. Sabi namin, yung tinanim namin 15,000, siguro baka mga 10 to 12 na lang yung nabuhay. Kaya gusto ko po sana mabilang talaga kung ilan yung mabubuhay niya ngayon. Kaya nasa seedling bag.
Ito ma'am, ito na yung inano sa abo.
Ganito po yan. Opo, nadip na siya sa abo. Para na siyang bato. Pero hindi po yan bububulok. Wag lang, opo, wag lang po mabasa mga 1 week para hindi siya magkauod.
Once na nasa abo. After that, saka na yan.
Pagkabiak mismo saka po didip na sa ano, automatic.
Ah, po. Pagkabiak po, dinidip tapos ini-air dry lang po siya.
Tapos air dry na siya.
Ayan.
Ah, ilang weeks po na ganito tatagal siya?
Ay, well, ano po, kahit mga 1 month, makita niyo po yan, tumutubo na lang dyan pag yung hindi agad na ilan.
Ah, dito po hihintayin mong tumubo.
Hindi, ilalagay ko na po siya sa potting bag. Pero, dati po, hindi po namin nagawa yan. Isang buwan po inabot dyan dahil na-delay kami sa land prep. Tumubo na po sila. Kaya opo, may kusa na silang tubo.
Kusa na.
Nilipat namin, iba na yung ano niya. Yung mga, ano na sila.
Dito po pala, basta sige ka lang ng chop.
Opo, chop. Ayan po kasi medyo lumiit na yan kasi medyo ilang linggo na siya eh.
Basta nag ano na tuyo na.
Tayo na siya. <laughs>
Pero usually ang cut po dapat mga 10 10 grams hanggang 250.
Oxidize na siya.
Opo. 10 grams to 250 grams po magandang cut ng planting materials.
Ah, 10 grams po.
Opo. Yung pag tinimbang niyo po ay mga less than 1/4 din yan po. Pero ganito po, ito po yung abo na ginagamit namin.
Kuha nagkahan niyo.
Yung talagang pino.
Dapat na screen po siya.
Sisirnihan pa ma'am ano.
Abo na.
Dapat pure ano
Abo po, yung
Kahit
talaga siya.
pong sa tungko, pag maluto.
ng ano, basta abo.
Tinatawag natin head tubers, ito na yung tail tubers pag nahata. Tapos pagka putol niyo po, dip lang din dun sa abo.
Mm-hmm.
Gusto niyo po ba ng video?
Pa-air dry na.
I-trial po natin to para may gubat dati. So medyo malaki yung expenses namin sa una.
Talaga.
Inabot kami ng 800. So, pero ROI pa rin, tubo pa ng kaunti doon sa aming naibenta.
Na, 800 pero may kita pa si ma'am.
Imagine mo, nagastos siya ng 800. Pero ang nabenta niya, pera nga pa nga 5 million? Mga 4M?
Nariribong na nga ni ko kung isa na ko pang ubi sa Katanglad.
Milyon ang orolay dyan. Sinasabi ko sa iyo.
Kalamansi ano mo. Hindi.
Ay, hindi.
<laughs> Hindi naman pala.
Hindi.
<laughs>
Dapat yaan tayo dyan.
Iyo po.
Sa muya kaya, sir, lahat baga, kahit ano.
Didip lang po ng ganyan.
Iyo po. Basta may market po, talagang
Mm-mm. <clears throat>
Tapos air dryer.
Saka dapat kung ano nang may market yun na yun.
oh,
Ade pala yan babasaan ma'am. Ayun na talaga yan.
Ah, ito po, opo. Dapat
Ah.
1 week po.
mga 1 week po wag mabasa kung air dry lang kasi hindi pa po siya totally tuyo. Meron po kami naulanan dito, yun nga, yung katulad po nung pinakita ko sa inyo kanina.
Ah, so nangitim po siya.
Dapat talaga may arob ka na eh.
Basta ma'am, inalagaan na ng abok, dapat hindi siya mabasa.
Hindi po muna siya mabasa.
Pero kung hindi pa ano, hindi pa nalalagyan ng abo, okay man lang na mabasa.
Habang ganit, hindi rin po.
Oh, mababasa ito
Pag nakat niyo po,
Hindi, nasa loob
pa.
pero hindi niyo pa po siya nakakat.
ko. Hindi pa.
Hindi pa siya nakakat.
Ah, okay lang po kahit gano'n.
Pag nakat na kasi kuya
Pag nakat na po,
Oo, basta ang importante.
na yan eh.
may sugat na kasi siya.
Oo, ang importante pag nakat na, tapos nilagyan mo na ng abo, may sugat na, hindi na siya pwedeng mabasa.
Mm. Opo.
Last.
Wag muna mabasa.
Dapat may atok.
Mhm.
Iyon.
Makuruan ko pa.
Ay, nurse.
Eto po yung mga ganito, opo. Success po yung cutting nito.
Pero pag medyo dried na siya, ma'am, ganyan dry na, pwede na siyang ilabas.
Pwede na po yung mabasa. Opo, pwede na po.
Okay lang.
Oo, pwede nang ilagay siya, ano.
Kahit gusto nyo po, i-plant bed nyo muna, tapos may thin soil lang sa ibabaw. Manipis na soil lang.
Oo, basta ma'am, at least maka 2 weeks.
Opo, mga 1 to 2 weeks po bago
Eh, hintayin, hindi, halaton mo siyang mag-sprout.
Hindi. Hindi.
Mas mabilis po magpa-sprout sa ano.
Ah, 2 weeks na garoga yan.
Oo, basta ang importante, mag-absorb na so yung ano, yung abo sa ano niya, sa mga pinutulan.
Mhm. Mm. Apo. Parang
Madry.
Mm. Mm.
nadadry niya na po yun.
Oo.
Ayan. Hindi na po ito masyadong papasukin ng tubig.
Hindi na siya malalaugan ng tubig.
Opo, opo.
Ah, di ba?
Ganun. Tapos Whole.
Compare dun sa tail.
Compare sa middle and sa tail. Pero okay din po.
Ayan, pinsan, head chover pala yan.
Maganda pa rin.
Yung mismong may
Mas malaki.
Mas malaki po ang
Mas alagaan masyado dapat yung
Imagine mo, 32 kilos.
nakukuha namin dito ang yield.
Isang ubi lang, 3,200.
Isang ube. Kasi tutubo yung mga ano, nasa ilalim po.
Oo, dapat yung pinutulan nasa ilalim. Tandaan mo, Larry, ha?
Mas ginawa namin, tawag doon yung
Compute.
Sa hermana de, nagtuturbo ako.
parang trailless na
Sayang, sayang sana.
Kawayan, kawayan ang ginagawa.
hindi po kawayan, yung mga ganyan.
10 taon kong pakuro compute, kundi ko ano
Oh,
Ano ba tawag diyan?
compute.
Mga kahoy. Tapos ginamitan namin ng mga
kahoy na lang.
Madre de cacao.
banana twine. Hindi po, kasi pag madre cacao nabubuhay, naaagaw niya yung nutrients ng soil.
Ayun.
Lumiliit yung
Kasi nakikita kasi,
Kahit kawayan po, hindi advisable.
Okay po, mas okay din yun.
oh, mas marami kasing available na kawayan doon.
Isang ano, isang ano lang, kung gapangan.
Kawayan. Opo. Mas okay kasi hindi nabubuhay. Kapag nabuhay po,
Oh, dapat hindi nabubuhay. Di marubi,
Kawayan.
Inaagaw niya.
mga kawan mga.
Si Marubi.
Salab po, mga salab, yung mga pang-uling sa gubat. Yun yung ginamit. Eh, kaya yan po ang dami naming tambak.
Mga kahoy.
Gamit po namin yan last season.
Isang ganito po, isang ano lang.
Ah, hindi po. Ang ginawa po namin dati,
Or
Matrilis pa po.
na trellis ng lubid, opo.
Tamsi. Tamsi ang
Oo po.
Ah,
Tapos,
Ay, parang sitaw.
ano na lang.
parang sitaw. Ganun po yung ginawa namin.
Ah, di mas matipid, Tokyo.
Pero, hindi po
Dahil
Si Sir, ano,
siya
ma
Joey.
si Sir
maganda kasi pag
Ano ka itong
Joey.
binagyo.
ginibo ni Sir Joey?
Sir Joey.
Ay, iyo, tumba.
Dapat ano, mas
Tinusok tapos may mga
Mas maganda po yung A-type.
maganda, mababa lang.
In 8 type po.
Mas maganda po, parang A-type yung baka, ano nyo, para naglalaban, hindi tutumba sa bagyo. Bagyuhin kasi tayo.
Di mga ilang, sa ite, ma'am, ilang piraso niyan ang ilalagay?
Tapos dapat, ma'am, hindi mataas, ano, dapat hindi mataas.
Tig-isa lang po.
Dapat hindi mataas.
Kahit mga ganito sa atin po.
Oo, kasi pag mataas na mabuti, tataas na tataas yun.
Opo. Yung sa amin po kasi nung bumagyo, nagtumba-tumba sila eh.
Papaarado ko na lang po.
Napakalaki po ng nutrients.
Ito yung mayong plastic, ayo.
Opo, opo. Yung
Iba ka talaga manager, oh.
iba po talaga.
Iyo, mas maganda may plus. Yan, oh, marambungon eh.
maano-ano lang, ma.
So, tinanaman, so kaya naman manager, so tinanaman doon ng, ano to?
Marambungon na, sir.
Ayun.
So, bako.
Pero inarado mo ini, ma'am. Ano to? Yung ang tawag yung manual.
So, grapes, ano to? Itong strawberry. Yan, bad man, na.
Mayo naman ito.
Yan. Dito sa may.
Matataas.
Pero ang bulan yan, sir.
Tapos mararambong talaga.
4 months, 4 months pala.
Pa ano yung mga 5, 4 months.
Di pag harvest na, sir, 6 months.
Ilang piraso nun? 1 kilo.
O 6 months, 6 to 7.
Yung 1 kilo, ma'am, nag-try kami.
2 months.
Random yun ha, hindi pinili na
Opo, opo.
Sayang, para padakol pa kung
halo-halo.
Ilan?
Ang 1 kilo, 37 stalks.
5,000 limon.
Ah, okay. Maganda po, malalaki yun.
Pero yung
Drum sana.
Yeah.
Continue.
Siram kaya gulay. <laughs>
Ikakan kita kay ma'am.
Ano po,
Ayun na, uga ice cream.
Salamat po.
Sige po, ma'am, salamat po.
Salamat po, ma'am. Sige po. Dahil nagbago ka na, sir, bako ka na palang kalamansi.
<laughs> Maabi na.
Sa katanglad na ni ma'am.
Kaso, kaya nagpundo.